Pero anong kaso natin?
Namamaga ito, saka yung tuhod. Tapos magpapa full body reset po sana ako.
Sa tingin mo, bakit namamaga?
Binunggo kasi ako, nakamotor ako, binunggo ako tapos bumanda pa ako dun sa harap ko. So eto, sa tingin ko sir, hindi ko agad nabitawan yung manibela, nakagrip, kumawit, tapos siguro na-sprain ko.
Mhm. Nakagrip ka. Parang medyo napalipit, oh.
Oo,
Parang siyempre yung impact galing sa... Uy! Ah!
parang gano'n sir.
Okay, nabigla.
Kasi hindi ko inaasahan yung impact sa likod eh, so hindi ako nakabitaw agad. Tapos eto malamang sa pagbagsak ko.
Gumulong-gulong ka ba? Hindi naman. Sakto lang. Mga dalawang tumba lang.
Ah, sa pagkakaalala ko parang
Nawalan ka ba ng malay?
wala akong maalala. Naalala ko na nakaupo na ako eh.
Nawalan ka na.
Ah, oo, na-shock yun.
Parang shock. Maaring naalog yung ano mo.
Oo.
Pagka kasi nabibigla yung ano natin, yung likod natin, yung spine, maaring magkaroon ka ng ano.
Parang nag-blackout siya eh.
Ayun, mabablackout ka.
Tapos, nung nagkamalay na ako, nakaupo na ako. Tapos, hawak-hawak ko na to.
Kailan ka nadali?
Nung mga 28 yata, February 28. So,
March, ano pa lang ngayon eh. Isang linggo pa lang halos.
mga ganun.
Parang ganun.
Nagpagaling kasi ako, eh, nahirapan ako kumilos eh.
Oo, hindi. Siyempre, yung trauma nung inabot mo, meron talagang lahat ng ano,
Mm. Yung dito nga sir, namamaga pa.
kasama yan, mga sugat-sugat mo na yan.
Oo.
Yan, mukhang malalim to ah.
Tapos, eto nga walang ano eh, namamanhid.
Namamanid yan.
Etong part lang na ito.
Yung balakang mo sumasakit ba?
Hindi naman, okay naman lahat. Yun lang, namamaga lang. Tapos ano, eto parang yun, na-sprain nga yung pakiramdam.
Ito, ano lang to. Mga isang linggo. Isang linggo pa.
Ah,
Malaya na yan. Nagulat lang yan.
mm.
Natin lang natin yan.
Ano lang kasi, pag sinusubukan ko mag-grip kahit ano, walang lakas. O, siguro may lakas kaya lang sa sakit.
Pero nga, grip mo ako.
Yung ganyan meron, pero yung talagang ah,
Kaya nga, wala nga eh. Sa laki ng kamay mo na yan. Kabila. Oh?
dito mas matindi yung ano.
Wala ka kasing kasama sana para matesting eh.
Bakla.
Ah.
Para natin yung kasi, baka yung grip mo, sabi mo, hindi nagbago.
Pero yung let's say let's say may bubuhatin ako mabigat, basta maikawit ko lang, kaya ko naman siyang iganon.
Pero yung ganito nga, yung malakas na puwersa.
Yung halimbawa may mabigat na gaganunin ako, yun wala.
Yan, ganun.
Siguro may persa kaya lang sobrang sakit eh, hindi siya makalaban.
Tangina mo ninyo, tanga ka ba? Kunin mo yung cellphone ko. Bastos ka. Iiwan kita.
100% pala eh.
No.
101, sumobra na nga eh.
Oo nga no.
101 talaga sa charge.
Bihira to ah.
Yun yung ano eh. Ilang araw ko nang gustong tugtugin.
Susunod meron yan ng 200% na yung cellphone.
Ikaw ang patagilid ko.
Dito nakaharap.
Oo.
Hindi, meron yan, di ba yung dalawa battery?
Yan.
Hindi ka nagpa-ano? Hindi ka nagpa check up.
Hindi, nung dinala ako sa ospital, wala naman daw fracture.
Okay. Ano, sasakyan ba nakabangga sa'yo?
Oo, sa likod. Tapos bumanda pa ako sa harap.
Kabila sir.
Kabila.
Ganun talaga.
Ayan sir, eto. Nahirapan ako
Tupi-tupi.
medyo maga pa siya.
Bago-bago pa lang eh.
Mm.
Mahalaga dyan ma-align yung mga ano mo sa likod para mawala yung pamamanhid nun.
Ah,
Tapa ka.
yun nga.
Yan, may trauma pa oh. Naalog yan leg mo kaya ano, kaya nagkaroon ka ng nawalan ka ng malay.
Oo, ang blackout.
Okay. Ayan, kita mo yung ito mo. Oh, parang kang nadelpa.
Yeah.
Paddle.
Yeah.
Ayan, may pasa pa oh. Magmula hanggang dito, pag ganyan.
Lalo dito meron sa dito sa part na to.
Dito. Ah, ito.
Ah, mahaba yan.
Ito meron dito. Pag nakita mo to sa picture. Ayan, kulay green din pa. Ito medyo may dark green pa.
Mm.
Pag ganyan. Dito naman sa paa mo, ito talaga ubi-ubi halaya pa to.
Oo, yan. Matindi dyan sa may kaliwa.
Takin din natin yan. Higa ka lang. Takin natin yung mga joint-joint mo. Ayan, medyo ano-ano pa oh.
Ito yung matindi yung maga.
Oo, ubi halaya pa oh. Hindi ko na to tatractionin kasi iba yung ano nito. Naalog to eh.
Ah,
Pwede, squeezing lang siya, pwede na yan.
ah,
Baka magkaroon ng ibang epekto. Sapat na yung body cracking na yun.
ah.
Diyan ka lang.
Yung sa tinuro mo kanina, masakit dun ba?
To.
Ah.
Ayan oh. May ano pa oh.
Ah.
Trauma pa. May pasa pa eh. Pitikin na rin natin para sakali man eh may alay na.
Ah.
Isa pa. Huwag mong labanan.
Ah.
Ayan, pahinga pa rin.
Hindi, nakakalakad naman ako kaya lang yung pagka halimbawa ito, pagka nandito na yung bigat ko, doon na may sumasakit.
Okay.
Ah.
Eh kasi may pasa pa. Hindi, ang ibig ko sabihin, eh siyempre binago natin mga posisyon ng buto mo.
Ah.
Baka mamaya lalo sumakit eh.
Ah. Ah, okay naman, okay naman.
Pero okay naman. Idol, paghihilumin lang natin, ang dami mo pang pasang kalat-kalat.
Ah.
Ibig, nawalan ka na ano, baka hindi mo alam kung talagang pag kung saan ka tumama.
Mm.
Eh lang, abangan pa tayo ng mga hanggang 2 linggo, perfect na yun sa'yo.
Mga ilang linggo bago ako bumalik dito? Kailangan ko ba ng ano?
Obserbahan mo hanggang 2 weeks, pero kung hanggang 2 weeks, yung tuhod mo ay the same pa rin, ganyan pa rin, balik ka rito.
Ah. Ah, yung ah, yung tuhod.
Okay? Pero kung wala na, eh di wag ka na bumalik. Pasa pa yan eh.
Mm.
Kalat-kalat pa yung ano eh. Sige, wag ka lang muna magbasa ha.
Ah.
Okay.
Ah, 24 hours lang po yun, yung pag
Oo, bukas pwede ka na maligo. Wag lang ngayon.
mm.
Okay?
Sige. Doon na lang po sa labas.
Sige, mag-iingat ka.
Ah. Sige, salamat po.
Ingat ka. Thank you, thank you.